So what's up mga idol, mga master? Magandang gabi nga pala sa ating lahat. Pero sa totoo lang mga master, hindi maganda ang ating gabi ngayon sa gabing ito. Dahil kanina habang ako'y nag-groom ng aso sa regular client ko, ay biglang nagalit sa akin. Bakit ko daw ginamitan ng gunting sa paglilinis ng tinga sa kanyang aso? Ay aba, kahit gaano pa tayo katahimik at kabait, ay talagang sinapol ko talaga yung regular client ko. Sinabi ko talaga sa kanya na, "Sir, hindi po ito gunting, porsi po ito." At ang dami pa niyang dada sa akin. Kaya sinabi ko sa client ko na anong gusto mo, sir? Hindi na lang linisin tong tinga ng aso. Kaya yun, hindi ko na lang talaga tinuloy ang paglilinis. Kahit nakikita ko na may infection at sobrang dumi ng tinga ng aso niya. Nabigla talaga ako sa attitude sa client ko ngayon. Kasi sa ilang balik kong serbisyo sa mga alaga nila, ngayon lang yun nangyari. Kahit iningatan ko naman ng maigi ang kanilang mga aso. Kaya sa mga kapwa ko groomer, ingat tayo palagi sa ating kanya-kanyang trabaho. Kahit gaano kahirap, laban lang. God bless you all.